Ba't luma na?
Yung
Last while nga yung isa, yung, yung last na tayo. Ay, yung bago.
Ito yung reyna ng sugal dito. <laughs> Sabay ganun. <laughs>
Baka may kunya ng tugal ako yung nakapunta ng
Papadala ko pa naman sa Pinas to. Grabe, ang pangit ng bilya namin.
Hi guys! Do you miss me?
Nga, dito, dito sa kwarto. Ay, dito, dito, dito. Silipin mo dito. Ito yung kama ko. Ayan, ayan. Ayan, ang dumi. Ayan. Dumi, no? Dali, dito, pasok tayo sa loob. Pasok tayo sa loob ng kwarto namin. Dito si Dayan. Dito si Carlo. Carlo. Dito naman ako. Yan. Yan. Hmm. Hmm. Ang gulo, no? Yan. Tingnan mo yung mga picture nyo. Oh. Ang ginawa ko sa picture nyo. Yan. Ayan. Mga picture nyo. Si Ashley ang wala. Ito pala. Ito. Yan si Ashley. Yan. Yan yung katabi ko. Kamukha ni Ashley. Tingnan mo. Oh. <laughs> Katabi ko yan. Oh, labas puwet, oh. Hmm. <laughs> Puwet. <laughs> Ayan, basta katabi ko yun. Ito yung parador ko. Dali, ang tatakpan. Ayan. Ayan, parador ko. Ayan. Ayan. Yan pa sa kabila. Ito yung bibilin ko. Binili ko kay Shatot. Yan, yung sasakyan na yan. Ayan. Laki, yan. Ayan, malaki yan. Ayan. Ayan, ito pa. Ayan, dami ko nang papadala dito. Ito. Ayan. Hmm, mauubos na. Mauubos na. Ito yung karton na ipapackage ko. Ayan, isang yan. Hmm? Pangit ko na.